Maraming misteryong nagaganap sa ating daigdig, mga bagay na hindi kayang maipaliwanag kahit na ng pinakamalalim na kaisipan, mga katanungan na nangangailangan ng mga kasagutan, subalit hindi rin maabot kahit na nga ng agham. Mga simpleng pangyayaring minsan ay hinahayaan na lamang maganap at pabayaang lumipas hanggang malimutan. Ang mga misteryong ito ay saklaw naman ng kaisipan, subalit mas maganda kung ito ay ibabaon na lamang sa isang imahinasyon na siyang maglalaro at magdidikta kung ano ang nagaganap sa likod ng mga bagay na hindi kayang maarok ng kaisipan. Sa ating araw-araw na buhay ay inaanod tayo sa karagatan ng mga misteryong ito. Minsan sa sobrang lalim, hindi na natin maabot. Minsan sa ating pagtatangkang languyin ay mas lalo tayong ilalayo ng mga alon ng mga pag-alinlangan. Sa hapagkainan, nakatutok ang iyong pansin sa mga bagay na iyong kakainin, pati na ang tubig na iyong iinumin. Subalit, napagtuunan mo ba ng pansin ang maliit na bagay na hawak mo para ka makakain? Ang kutsara at tinidor. Halina, samahan niyo ang NixOnTV sa pagtuklas sa mga misteryong nagaganap sa mga nawawalang kutsara at tinidor.
Good morning, good morning, good morning. Welcome to the stage of NixOnTV, the official stage of people who wanna know and the places we want to go. Kutsara at tinidor, dalawang importanteng gamit sa ating buhay at sa ating bahay. Kaya mo bang kumain kapag wala kang kutsara tinidor? Tingnan natin ang misteryong bumabalot sa mga nawawalang kutsara at tinidor.
Isa sa pinakaimportanteng gamit sa hapagkainan ay ang tambalang tinidor at kutsara. Maging sa kusina ay malaki rin ang naiaambag ng ating kutsara at tinidor. Hindi nga matatawaran ang kontribusyon ng dalawang ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa pagtitimpla ng kape, kailangan mo ng kutsara. Sa pagtatakal ng ingredients sa iyong iniluluto, kutsara din ang bida. Kapag ikaw ay kailangang uminom ng gamot, kailangan mo ng kutsara.
Kailangan bang haluin ang iyong ginigisa? Minsan, kailangan mo dyan ang tinidor at kutsara. Teka, bukod sa sandok, pantikim din ang kutsara. Sa madalit salita, hindi yata tayo mabubuhay ng walang kutsara. Bagamat marami pa rin ang nagkakamay kapag kumakain, hindi naman makakain ang ilan kapag walang tinidor at kutsara. Sosyal, wika nga. Kaya nga mahirap man o mayaman, hindi pwedeng walang kutsara sa hapagkainan. Iba't ibang hugis, iba't ibang laki. Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang mga gamit. Mula sa paghigop ng sabaw at kahit sa dessert, may nakahandang kutsarita. Malaki ang ambag ng tinidor at kutsara sa bawat kultura.
Ayan. Ang crispy resistance ng
Sa ating mga Pilipino ay may kasabihan na kapag ikaw ay kumakain at nahulog ang kutsara, asahan mong may darating na bisita.
Staycation number 10.
Kutsara kapag babae, tinidor kapag lalaki. At pag maraming nahulog na tinidor at kutsara, maghanda-handa ka dahil marami kang magiging bisita.
Uy, may bisita!
Hello po. Andyan po ba si Lance?
May pamahiin man o wala, isa ang katotohanan, mabilis maubos ang tinidor at kutsara. Kaya nga ang mga nanay, nagrereklamo na. Hindi nga naman gawang biro ang halaga ng tinidor at kutsara.
Ewan ko ba, ba't laging nawawala itong mga kutsara na to? Siguro, nilabas na naman to sa ano, sa kapitbahay, o kaya kumakain sa labas. Ito yung lagi nawawala. Mga kutsara, tinidor, minsan mangkok, pero mostly lagi kutsara. Bili naman ako ng bili. Tapos, ewan ko ba, parang monthly yata, tatlo, apat na set. Minsan wala nang kapares. Tignan mo, oh, iba-iba na yung set. Tapos ngayon, wala naman yung tinidor, di ba? Ewan ko ba?
Kami nga po madalas napapagalitan ng nanay ko dahil nawawalan po kami ng gamit tulad ng kutsara.
Tinidor.
Ano, dito sa amin napakalakas mawala ng mga kutsara. Konti na lang natitira, paiba-iba pa ang design. Kaya siguro minsan pagka naghuhugas, natatapon, nakakasama sa basura. O kaya man nandyan lang sa loob ng bahay kung saan saan nalalagay, kahit sa kwarto. Kaya siguro sa susunod, bibili na lang uli ako. Dadagdagan ko na para mawala na, may natitirang marami.
May misteryo nga ba sa mga nawawalang kutsara? Ayon sa mga saling kwento ng mga matatanda, kapag nahulog daw ang tinidor o kutsara, kailangan damputin kaagad ang mga ito. Kung hindi, ay may mahiwagang kamay na kukuha ng mga kutsara. At kapag ang mga kutsara daw ay pinabayaang hindi nahuhugasan sa magdamag, may mga duwende raw na hahakot ng mga gamit na kutsara.
Subalit, bakit sa loob ng ating hapagkainan o ng kusina o maging sa mga handaan, mabilis maubos ang mga tinidor at kutsara? May nagsasyaron din kaya?
Narito ang ilang dahilan kung bakit nawawala o nauubos ang ating mga tinidor at kutsara. Minsan ay nahuhulog ang tinidor at kutsara habang tayo ay kumakain at kadalasan hindi natin ito dinadampot hanggang sa wala nang makapansin. Sa maniwala o sa hindi, madalas ay nahuhulog ang kutsara sa may maliit na butas na daanan ng tubig sa lababo at ito nga ay naiipon at nagiging sanhi ng pagbara ng tubo. Minsan isinasama natin sa baunan ang ating tinidor at kutsara at kadalasan kapag ganito ang nangyari, naiiwan sa opisina o kaya ay sa paaralan ng ating mga anak ang tinidor o kutsara. Kapag tayo ay nagpa-deliver ng fast food, bukod sa mga plastic, gumagamit din tayo ng ating kutsara. Kaya naman sa pagliligpit, naisasama ang kutsara patungong basurahan. Kadalasan, naisasama ang mga kutsara sa mga basurang itinatapon na. Kaya naman, ang kutsarang naitatapon ay hindi sinasadya. Mamasyal ka sa buong kabahayan at makakakita ka ng mga kutsara sa ilalim ng sopa. Sumilip ka sa mga ibabaw na hindi dapat naroon sila. May tinidor o kaya ay kutsara. Sa mga lalagyan ng mga gamit, baka nandun ang ilang kutsara. Sa paligid lang ng ating tahanan ay naroon ang ating mga nawawalang kutsara. Hanapin mo, nandun lang sila.